So for this video, pag-usapan natin yung main computer sa Piso WiFi machine natin. So gumagamit ako ng Raspberry Pi 3B. So 3B siya, ibig sabihin ito is naka-gigabit Ethernet na yung LAN port. Tapos yung mga USB niya. Bakit tayo gumagamit ng custom board? Para mapag-isa natin yung relay natin. Relay, tsaka may cooling system na rin yung Raspberry Pi natin. Kasi mas mainit ito, tapos nilalagyan lang natin ng ito, 12 volts na 60 watts power adapter, 5 amperes. So 12 times power is voltage times current. Kaya nag-derive tayo ng 60 amperes. So for the voltage, make sure it's 12 volts stable kasi napaka-importante when it comes to computer na stable yung power supply nyo. Kasi ito yung heart ng computer natin, yung power supply. Nagpa-pump siya ng kurente dito sa computer. So dito, meron kasing connectivity na yung coin slot, tapos yung LED indicator. Matic na siya. Hindi katulad ng ibang board na may mahirapan ka mag-label. Ako, previously, isasalpak na lang to. Dati, ako nagmamanual ng cabling, gumagawa ko ng board ko, pero napansin ko na mas madali siyang i-troubleshoot kung meron kang custom board, tapos mapasimple mo yung wiring ng Piso WiFi machine mo. Yan yung hardware natin, yung Raspberry Pi 3B. And meron rin tayong SD card. Make sure na mabilis yung SD card nyo. Tapos bumili na rin kayo ng 32 gig na SD card para mas malaki yung storage. Dito sa SD card pala, meron tayong option na LBP or Adobe PisoSoft. Gumagamit ako ng Adobe PisoSoft ever since kasi mas mabilis yung support. Kumukuha lang ako ng business license na around 2,000 pesos para unli na yon. Tapos yun, eto. Yun yung simple na ano natin. So, siniset lang natin ng VLAN when it comes to this one. So, connect lang natin to para pupunta sa VLAN na switch para mas stable. And for the ano naman na coin slot, ito Alan timer. Universal coin slot yung ginagamit natin kasi mas tested na siya. Maganda rin to kasi when it comes to walang mag-insert coin, naka-off yung coin slot natin. Pag nag-press na ng insert coin, dun na siya nagte-turn on. Kaya ganito yung setup natin dito. Pina-simplify lang natin, minodify lang natin para mas okay. Okay? Kaya yun. Ganun lang yung setup natin when it comes to Piso. Kumpara sa Orange Pi, mas powerful yung Raspberry Pi, mas maraming I/O, and mas maganda yung customer experience or mas mabilis pag Raspberry Pi compare sa Orange Pi. Okay? So, see you around, guys. Thank you. And Ado Pisosoft. Make sure mag-subscribe sa channel natin when it comes to Piso WiFi troubleshooting. Kung meron kayong mga gustong ipa-troubleshoot, pa-GCash na lang and pa-comment kung anong problema. Pwede natin yan solusyonan. Tumatanggap tayo ng solutioning when it comes to networking. Mapa-signal sa Wi-Fi sa bahay, mapa-Piso WiFi, and any other networking needs. Okay? See ya!